Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, na puksain ko ang mga demonyo na mga sa babae ito. Santi Francis.
Labasan ako ng mga kape na ang ano, kaya lang po ano na.
Galing ka na ng doktor?
Nag,
Hmm.
Anong findings?
yung sa kidney ho niya.
Kasi po may kidney po, may naggagamot po, nagpapagamot po ako sa kidney.
Mm-mm. Matagal na.
Noon ho kasing pinatawas ko siya, hindi mabasa
Dalawang beses.
Gawa ng tao po yan eh.
nung
Tsaka yung kanto, laman lupa, dalawa.
Opo, yung lumabas ko po kasi nung nagpatawas ako, yun nga po yung sa kandila, may tao, may mga puno.
Buka dito. May tao. Gawa nga po ng tao. Upo ako dito. Tapos, uh, binaklas niya.
Hindi niya po kasi alam daw kung yung tao, kung ano, kung ano po yun. Kung gawa ng tao o mga laman lupa, hindi ano sabi niya.
Hindi ah, pagka lumapit ka sa isang manggagamot, lalo na kung tawas, alam nila yan.
Sabi niya.
Hindi pwedeng hindi nila alam yan. Ngayon, ang ano lang natin dyan, kung kaya niyang baklasin o hindi, ganun lang yun.
Tapos nung nag-ano rin po kami, ganun din ho yung sinabi sa ano, sa Castillejos, opo, meron daw.
Lumabas din sa ganun. Mm-mm. Hindi niya rin nabaklas.
hindi ho.
Kasi po pag nung hinahawakan niya ako, tapos ano, tapos kinumaano yung kilabot. Yung nagkinikilabutan po ako.
Sige, alisin na lang natin yan. Ako nang bahala sa umaano sa'yo, ha? Basta manalangin sa mampalataya po. May laman lupa ka, dalawa.
Pwede yan.
Kaya sino to? Opo.
May isang linggo ka rin galing dito?
Pa. Ito lang nga, papel lang iano ko sa'yo. Pag hindi mo kaya, magsabi ka sa akin. Aalisin ko yung nilagay sa'yo, ha? Pa dito.
Ay,
Dito, dito.
check up.
Ganyan lang. Sir, kung sakaling ano, ah, uh, ano nyo na lang sa likod, no?
Alalayan.
Ito po, ha? Papel lang yan, sir, oh. Ha? Kilala mo yung maano sa'yo.
Oo, oh, nakagayak na yan.
Kilala mo. Sinasabi ko lang.
Kilala mo nga daw.
Ha?
Kilala ko.
Opo.
Kilala ka.
Kilalang kilala ka. Minsan nakakasalamuha mo. Sakit doktor, ha?
Nakakasama mo, ibig sabihin.
Ito, pag ito sumakit, may sakit doktor ka, pa-check up ka. Pero wala akong nakikita. Ang nakikita ko lang sa'yo, laman lupa, tsaka kulam, no?
Dalawa.
Sige.
Pati nandun sila. Parang doon.
Ah, wala. Wala. O, ito pa yung laman lupa, dalawa. Pikit lang.
Aray!
Hmm.
Aray!
Yung tao.
Ulitin ko ha, sakit doktor sir ha. Oh. Papel lang po yan ha. Wala akong nilagay sa loob para, ay, nasaktan siya dahil may, may pako. Ano? Wala oh. Oh. Ayan ha. Mm. Kilalang kilala mo yung maano sa'yo, nanay. Ayan ha. Oh, sakit doktor po ha. Oh.
Ah, wala. Ah. Wala. Okay, ito po yung laman lupa. Walang dalawang daliri lang.
Aray!
Ah. Ito ang kulam. Sa Torarepo, wag pong mumulat nanay para maalis natin, no? Sa Torarepo, Tenito Perarotas, Saint Verbum, Caropactum, Designum Crosses, de Enemies Nostris Libraris Noster, in nomine Patris Spiritus Sancte.
Ay!
Amen. Puh!
Aray! Aray! Aray ko na po!
Alisin mo nilagay mo dyan, ha?
Ayoko na po!
Aalisin mo pala dyan.
Ayoko ng sakit!
Aalisin mo na, ha? Dalawang kamay mula sa ulo, pababa. Sige, pag ganun, pag ganun. Mula sa ulo, mula sa ulo. Mula sa ulo, pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun.
Ma, ano mo? Sige,
Tanggalin mo yan, tanggalin mo. Sige, baklas, baklas, baklas. Pababa po, pababa.
ibaba mo hanggang paa.
Sige. Sige, sige, sige. Nilagyan mo pa ng kati-kati to.
Sige, ibaba mo hanggang...
Sige. Sige pa.
Ay ko!
Kunti na lang. Kunti na lang. Sige pa, kunti pa. Sige pa.
Aray, aray, aray!
Kunti pa.
Aray ko!
Baklasin mo yan. Sige pa, sige pa. Ulo ulit, ulo ulit. Sige. Sige pa.
Ay!
Matagal na kayo sa San Isidro, sir? Ah.
Doon na ho pinanganak ang mga anak namin eh. Doon na rin kami nag-aaral.
Ah. Sa may masingit? Ah, hindi.
Wala pa ho. Dito lang sa malapit ka court.
Bungad lang.
Sa likod ng school.
Aray ko po!
Mm, sige pa. Kunti na lang. Tanggalin mo yan, ha.
Sige, anuhin mo na, anuhin.
Tanggalin mo yan, ha.
Aray ko!
Sige pa. Sige pa. Nagano yung balat niya, oh. Sige pa.
Aray ko po!
Sige pa. Kunti na lang. Kunti na lang. Kunti pa.
Sige, magmula sa ulo.
Sige pa. Kunti pa. Kunti pa. Kunti na lang. O, ulo ulit. Last na, last na. Last na. Last na.
Ah!
Sige, sige. Baklas, baklas. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo. Uh, ibalik ko yung nilagay. Ang gumabal sa babae ito, San Francisco, Sakmet. At Nay, nay. Tubig. Inumin niyo na ito. Ubusin niyo. Tapos ito po. Ah, shout out sa lahat. Ito, ang Timapo. Umaga pa ho. Aalis ho kami. May gamutan na naman tayo sa mga malalayo. Maraming salamat sa mga sumusuporta. At kay sa aking pinsan. Ayan po. At maraming salamat sa mga umiidolo sa akin. Ito sa December, magdo-donation drive tayo ng bigas, noodles, at iba pa para may mabigyan natin mga tao talagang kapuspalad kahit pa paano makatulong tayo sa isang araw man lang na bigayan. At maraming salamat sa kay Robin Capistrano, mga tumutulong sa kanya, kay Brother Rock, tumutulong din sa kanya ng mga taga-Pandacan. Ma magandang umaga sa iyo, sa inyo sa mga taga-Pandacan at kay uh, Brother Marwin ng Brunei, Brother kay ng Brunei, mga manggagamot po ito. Maraming salamat.